<clears throat> Pabisitahan si Ashly, guys, ay. Tara guys ha. Tara yung bisita, guys, oh. Bisita siya gwapo, guys. Sa maning lalaki, guys, nga niluklok man ni, guys. Ari ari lang ka bilang ka. Dari lang ka. Maman sa niluklok naman niyo ay. Na. Wow, so sa akong bayi, guys. Ang kani ulitaw ni siya, guys. Ulitaw, guys. Ay. Na. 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 Ha. Tago man siya, guys. Ay, tago man ka. Nawa na. Dagan si ashly. Dagan man ni, guys. Ala, nisulod na sa aquarium, guys. Unsa naman ni ay. Ako ulitaw, nisulod sa aquarium. Na, tanaw ang mata. Uy, dali na, uy. Niluklok siya, guys. Di siya ganan ni ashly, guys. Dagan siya. Ang among ulitaw ni dagan. Dali ba? Oh, kagwapa niya among ulitaw, guys, oh. Oh, gwapa kayo. Ah, gwapa naman. Gwapo. Oh. Si Aslin, dagan. Among ulitaw ni dagan, ni sulod sa aquarium. San, talawan man ni sila, oy. Uy, nagunsa naman ka din ha? Dali na, dali, dali, gawas. Dali ba, dali. Dali na, gawas na, dali. Sulod naman ka din sa aquarium. Gwapo kay ni siyang iringa, guys. Dali ba? Unsa naman niya eh. Dali, dali, dali. Dali, gawas. Dali. Dali ba, dali. Na, di mo gawas, guys. Isulod na sa aquarium, guys.